Till death do us part, lalake pinatay ang kanyang asawa 4 na oras lamang matapos silang ikasal. Ang pinakamaikling kasalan na aming nabalitaan ay natapos sa napakabayolenteng paraan Linggo ng umaga nang pinatay ni George Scott Samson na isang doktor sa Indiana ang kanyang asawa, ang nurse na si Kelly Ecker. Sa wedding reception, nalasing si Samson at sinabing hinding-hindi makukuha ng kanyang asawa ang kanyang pera. At sa after party sa bahay ng mag-asawa, napaalis sa mga bisita na nag-away sila 1:17 ng umaga. Inalok ng pinakahuling bisita na sumama sa kanya si Ecker pero tumanggi ang babae. Makalipas ang ilang minuto ay ilang beses siyang tumawag sa 911.
Ow!
911, what is the address of your emergency?
4205 North Creole.
Okay, 4205 North Creole.
Oh my God.
Pagkatapos, ayon sa ama ni Samson, ay kinulong ni Scott ang kanyang sarili sa basement kasama ang kanyang mga baril at armas. Gamit ang isang remote camera, natagpuan ng mga pulis si Samson sa basement na namatay sa isang gunshot sa kanyang ulo. Parehong may naiwang mga anak si Samson at Ecker mula sa dati nilang mga relasyon.